Watch her energy. Kung bigla ang nanlamig, edi clear na. Pero kung siya mismo nagsabi na okay lang yan, movie night na lang tayo sa bahay, talaga kita. Yun na yun. Kung mayaman ka na, mas mahirap malaman kung sino ang totoo. Lalo na pag lahat ng date ikaw ang gumagastos, lahat ng mga problema ikaw ang nagsasolve. Ikaw lahat gagalaw at ikaw ang ATM. Ito yung gagawin ko kapag ganyan na senaryo. Tatanggalin ko muna yung pera sa equation. Invite mo siya sa experience, hindi sa gastos. Sabihin mo sa kanya, pwede mo ba ako samahan sa kaibigan ko para magtrabaho? Pag pumayag siya na walang libre-libre or wala naman siyang makukuha magandang value, green flag yun. Number 2, sabihin mong bagsak ang income mo or lubog ka sa utang. Watch her energy. Kung bigla ang nanlamig, edi clear na. Pero kung siya mismo nagsabi na okay lang yan, movie night na lang tayo sa bahay, talaga kita. Yun na yun. Number 3, watch kung paano siya pag may naabot ka. Yung legit na loyal na babae, iha-hype ka niya, hindi siya nakipag-compete sa'yo. Yung peke, biglaan niya mag insecure, controlling, at feeling entitled. Kapag may pera ka na, dapat mas grabe ka mag-observe. Kasi loyalty, hindi mo makikita yan sa likes, sa sweet talk, or sa branded na bag na binili mo sa kanya. Makita mo yung sa araw-araw na wala kang binibigay pero nandyan pa rin siya. Ang tanong, kung bigla kang nawala ng pera bukas, sino ang mag stay sa tabi mo?